Para to sa kanya kasi para siyang buwan ba? Para siyang buwan, parang buwan. Hindi hindi ko siya masasawang tignan. <laughs> Mahal kita, walang iba. Alam mo yan, di ba? Sa simula pa'y sinabi ko na, ikaw lamang aking sinta.
Tara na't mag-selfie, selfie, selfie, selfie.
Oh no!
Huwag mong subukan.
Hello mga ate, amiga. Ay, ah, okay lang, okay.
Oy, kuya.
Nakayupo ako dito. Maka-standby lang saglit. Kasi kanina pa siya palakad-lakad ba?
You serious?
Ay, pasensya na po, nadisturbo kayo ba? Ay, parang nadisturbo kayo kasi kanina po kayong nag-selfie-selfie ba?
Ah, okay naman yan. Nagkuhan lang kami.
Ah, ah, may tanong lang ko sa inyo, ma'am. Taga saan kayo, ma'am?
Ano, tagay.
Ah, Cebu. Saan yung Ibo?
Ah, Lapu-Lapu.
Ah, Lapu-Lapu. Siguro marami siguro mga babae nga doon sa Ibo. Katulad ng kaganda niyong tatlo ah. Ito, maganda kayo tatlo. Ah, lalo na ito, maganda siya.
Oh, maganda.
Ah, eh, kasi kanina kanina ko siyang nakikita pa, tapos diyan ako pa palakad-lakad doon, tapos dito nakita ko na siya ba.
Maganda siya, kuya.
Maganda siya. Basta kayo tatlo, maganda kayo tatlo.
Sa tatlo siya ang pinakamaganda.
Na siya mo pinakamaganda.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Ma'am, okay lang niyo, ma'am. May dala ko gitara, ma'am ba? Okay lang yung awitan ko lang tatlo para mara masaya kayo. Ha? Awitan ko siya din.
Ah.
Para sa kanyang <laughs> awit ba? Ha? Kasi nakahanap kasi ako ng, ng bas, uh, gitara doon sa basura ba ito? Try ko dito ba? May tatanong ko sa inyo, taga A B S C B N ba kayo?
Nope.
Ah, taga A B S C B N kayo?
Oh.
Ah, gusto ko sana magkapamilya tayo ba? <laughs> Kasi kanina pa niya lakad-lakad, ano, diyan no, kinagat kasi ako ng aso, ma'am. Kinagat ko aso, ma malaki ang sugat ko dito mo. Diyan ma'am, kinagat. Malaki ang sugat ko dito, ma'am. Narabis yata ako. Na, narabis yata kitang mahal.
Bakit?
Ah, <laughs> Okay lang makikilala ko sa inyo, ma'am.
Oo.
Kahit madumi kamay ko, wala, wala magalit.
Wala.
Ano, pwede makikilala? Ano pangalan, ano name niyo? Ano pangalan mo?
Rona.
Rona? Rajen ng buhay mo. <laughs> Ano, ano name mo?
Ara.
Ah, Rajen. Ay, ito, ito maganda din. Rajen.
Ginger.
Ah, kapareha para tayo. Sa buong linggo, anong gusto niyong, sa buong ah, linggo, anong gusto niyong araw?
Ah, every
Every day, every, anong gusto niyong araw?
Lunes.
Lunes? Bakit Lunes?
Wala lang.
Ang gusto ko sa akin, yung Martes.
Bakit?
Kasi ako ang kinabukasan mo. Ah, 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 wait na kita, wait na kita. Para to sa'yo, para to sa'yo, Rona. Ah, Rona? Ah, Rona. Akala ko Corona. <laughs> Para to sa kanya kasi para siyang buwan ba? Para siyang buwan, parang buwan. Hindi hindi ko siya masawang tignan. <laughs> Mahal kita, walang iba. Alam mo yan, di ba? Sa simula pa'y sinabi ko na, ikaw lamang aking sinta. Lahat ay kaya kong gawin. Lahat ang kaya kong gawin para sa kanya. <laughs> Maangkin lamang ang iyong damdamin. Huwag sana mag-alinlangan.
But baby, in my eyes, you'll still be beautiful.
Sa pagsuyo inilalaan ang buhay ko ihahandog. Makamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin. Maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako, ako ang tunay na Nagmamahal, damdamin ko sa'yo sadyang magtatagal.
Ooh, baby, I love your way.
Hanggat ako'y mayroong buhay at lakas, umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ika'y iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Huwag sana mag-alinlangan sa pagsuyo inilalaan. Ang buhay ko ihahandog, makamit lamang ang iyong pag-irog. Ako, ako ang tunay na nagmamahal, damdamin ko sa'yo sadyang magtatagal. Hanggat ako'y mayroong buhay at lakas, umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay na nagmamahal. Ilang taon ka na?
twenty-six.
Ah, ako pala eighteen. Eh, tinadhana tayo. <laughs> Ano, Rona, may, may bigay ko sa inyo tatlo, okay lang? Saglit lang, dahil binigyan niyo akong time, ba? At saka, sobrang maganda niyo. So, saglit lang. Flower for you.
It's amazing.
Uh, paalam, paalam na ako, paalam. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye.